Ito yung third floor nila, oh. Ganda ng third floor.
Ano?
Oh, may basketball, oh. Andito kami ngayon sa Tivoli Private Resort. Andito kami ngayon sa third floor. Nag-back up kami ng linis dito. Dito yung resort ni Madam. Yan ang Ohana 1. Yan ang Ohana 1 saka Ohana 2. Dito lang. Dito.
Pag wala kayong guest, punta kayo dito ah.
Ito yung common CR. Ang ganda dito, ano? Isa lang pala may-ari doon sa ano, sa bago. Doon sa pinag-anuhan natin ng pintura ba?
Ah, siya, ito rin yung may-ari niya.
Oh, isa lang may-ari dito. Ganito rin, may basketball court. Isa lang para may-ari dito dyan. Doon sa kabila, doon sa bago.
Ah, iba. Ay, parehas na.
Isa lang may-ari.
Okay, dalawa ka.
Kaya pala may basketball court din. Ito yung second floor, guys. Ito yung billiards area nila. Ito yung second floor. Ito yung mga rooms. Ito yung mga rooms nila, guys. Tapos kabila. Yun, no? Yan, ito yung rooms. Yan, mga resort din yan, guys. Napakalawak. Ito yung pool. Ito yung swimming pool nila sa baba. Sa ground area. Oh, may dart pa.
Ito. Dito guys, mayroon pa din ito. Naka-lock. Ito yung CR. Bedding area. Punta tayo sa videoke area nila, guys. Ito yung videoke area nila, guys. Yan ang swimming pool nila. Malaki rin swimming pool nila, guys. Kaya ito rin yung ano nila, jacuzzi. Jacuzzi. Ito, ito yung ihawan. Ito naman yung labas nila, guys. Yan guys, mga resort din yan.